Matagal ho yun eh.
And you cannot force the house, the owner of the house na nakabalagbag doon sa tataman ng kalsada na umalis. Kasi hindi pa bayad eh. Kaya logical lamang, isettle na natin muna yung right of way bago tayo magsimula ng kalsada. Wala tayo ng delay.
Tama ho yun, Senator Ping, na yung title, alam naman natin pagkuha ng title, matagal eh. No? So that's also another reason bakit delay rin po yung right-of-way acquisition ho natin. Pero meron na tayong RO law, yung bagong right-of-way law that will correct that. Pag magdi-deposit po ng 15% sa court, pwede na hong mag-writ of possession.
Okay. Ito pa isang hanap buhay, yung feasibility study, Mr. President. Anyway, may mga nakapila pang iba, bayaan ko na lang sila magpatuloy nito. Pagod na rin ako, Mr. President.
Well, Sen Ping, meron kaming papakita lang dahil nabuksan niyo po yung...
Alam niyo, nakapagod tingnan itong mga numero na ito, ah.
Oo,
Nakakainis pa.
I'm sure. No? Hindi lang pagod, galit pa.
Galit pa.
Ito pang pasaya ho, Sen Ping. With the cooperation of DPWH, dito po sa ating committee report, meron na pong mga station numbers at technical description. So papakita lang ho namin, Carla. So for example, dito po sa sample, yan, ito po, eh, paki yan. So ito pong nasa kaliwa, ito po yung dating mga titles. Ito pong revised project name, ito po yung mga bagong titles na inilagay ho natin sa Senate Committee report. So these are for roads. Next will be for bridges. Pati bridges ho meron. So wala na pong bridges na phase 1, phase 2, phase 3. Meron nung bridges kasi phase 1, phase 2, phase 3. Hindi ko alam kung paano ginagawa.
Saka wala na rin bridges to nowhere.
Oho. So meron na pong station number ho siya. And then pati building ho, I have to give credit to DPWH, pati building, meron na pong coordinates or building ID, building IDs. Ito po may mga coordinates na. So yung revised project name, ito po yung makikita ho natin sa committee report. So identified na ho yung exact project. Kasi meron ho mga buildings na in the same year for construction, tapos for renovation in the same year. So nag-construct ka, tapos nag-renovate ka rin in the same year.
Same year.
So wala na pong ganun, pati yung project name, pinalitan na ho.
Well, anyway, Mr. Chairman, with you there and Secretary Vince at the helm of the DPWH, I think reforms are really underway. So, and we fully trust Secretary Vince Dizon and his team, actually. So thank you very much, and I yield the floor to the next interpellator. Thank you, Mr. President.
Thank you very much, Senator Ping. And all of these reforms actually started by you. I remember when nung bago po ako senators, I would listen to you intently until the wee hours in interpolating the DPWH budget. And you've been advocating this for probably decades na ho. So after decades, meron na pong lumalabas na reforma, at least here po in the Senate. So maraming salamat po.
Anyway, speaking of right of way, and just for information purposes, I wrote a letter to Secretary Vince Dizon earlier today. I'm sure you received it already, about the right of way that the DPWH owes the mother-in-law of Senator Grace Poe. I sent all the documents to your office today. <laughs> May utang kay Grace.
Yes, si Secretary Vince has committed to take a look at that and take action ASAP.
Thank you. Thank you. All right. <clears throat> Majority Leader.
Yes, Mr. President, I'm supposed to be next to the list, but I'll give way to the minority and a more senior member of the Senate, Senator Rodante Marcoleta. I move that he be recognized.
Senator Dante Marcoleta is recognized.
Thank you, Mr. President. <clears throat> Ilang pagtatanong pa po, Mr. President, kung papayagan pa po tayo kahit na medyo lumalalim na po ang gabi.
Oo.
Hindi po yata ako narinig ng sponsor, Mr. President.
Sorry, <laughs> sorry po sa aking talagang iniidolong senador at isa sa mga aktibo nating senador ho dito sa Senado ng Pilipinas. And it's an honor to receive questions.
Salamat po sa assurance, Mr. President. Ang COA po kasi, Mr. President, ay nagsumite ng listahan po ng newly uncovered fraudulent flood control projects sa Bulacan, totaling hundreds of millions of pesos in supposed public works that either do not exist or were implemented in entirely different sites. Meron po ba silang tamang pagbilang kung ilan po talaga yung nabilang na ghost projects sa Bulacan, Mr. President?
Well, kanina,
Ano yung proportion?
5.25 identified na ghost projects is 8,400. So, 5.25% po ng 8,420.
Hindi yan ang ibig ko sabihin, yung ratio and proportion para ma-estimate na.
Tuloy-tuloy po yung validation ng team sa Bulacan. Ang suspected ho nilang ghost projects is 37, and out of that 37, 7 po ang ghost projects, Mr. President. Validated ghost projects out of the 37. At ang COA rin po, meron ho silang fraud audit kinoconduct sa Bulacan at ang next nila po ay will be Metro Manila. In fact, yun po yung aming usapan ni chairman ng COA po.
Sino po ang mas accurate, Mr. President? Yun pong bilang ng COA o yung bilang ng DPWH?
Actually ho, nagko-coordinate ho sila, no? Because at the end, it's DPWH rin po ang magpa-file rin ng kaso. So, nagko-coordinate ho sila. In fact, itong mga agencies, insofar as flood control, this flood control issues concerned, nagko-coordinate very closely ho ang mga ahensya.
Kasi po, Mr. President, ang pagkakaalam ko, fraud audit lang ginagawa ng COA. Hindi naman siya talaga nag-inspect kung alin talaga yung ghost projects. Kaya maaaring hindi siya mabuting basihan kung ang pag-uusapan ay yung pagtansya o pagbilang ng tamang bilang ng lahat ng masasabi nating ghost flood control projects.
Yung fraud audit po, Senator Marcoleta, ay composite team ang binuo ng COA and ng DPWH. So meron hong tao ng COA, meron din tao ng DPWH. Kasi yung technical side ho is really importante po ang DPWH dahil mga civil engineers ho yan. So composite team po ang binuo nila.
Kasi po ang pagdududa ng representasyon ito, Mr. President, ay nanggagaling sa katotohanan na ang COA po ay isa sa mga sangay ng ating pamahalaan na dapat nakatutok talaga yun eh. Ang katotohanan nga po, lahat ng mga district engineering, anong tawag dyan, DE, opisina ng mga district engineers, meron pong resident auditors yan eh. Paano po natin masasabing ghost project? Eh, dumaan naman sa kanila yun eh. Lahat po eh, dumadaan din sa resident auditor eh. Ang iba nga pong nagsasabi, eh, complicit nga yung resident auditor sa mga project. At sabi po nila, Mr. President, tumatanggap din po ng commission po yung resident COA. Kaya kung sila po yung magbibilang, parang pagdududahan din, Mr. President. Yun ang punto lamang dito. Gusto natin kasing malaman, kasi po kanina, nalaman natin, sa ngayon po ay 400, allegedly 420 pa lang ang projects na na-identify na ghost out of a possible universe of 8,000 flood control projects. Tama po ba yun, Mr. President?
Tama po.
Pwede po bang pakwenta natin sa mga engineers ng DPWH? Ratio and proportion lamang po para matansya natin ilan ba talaga ang flood control project sa kabuuan nitong universe para makwenta natin kung magkano talaga ang nawaldas sa pera ng gobyerno. Ratio and proportion lang po ito. Napakadali po nito. Usec Ador Canlas, baka naman gusto mong kwentahin ito.
Kanina po yung, sagutin ko lang po yung unang katanungan. Ang COA bumuo ng Special Fraud Audit Team. So ito po ay nanggaling po sa COA Central. So hindi nila ginamit yung Bulacan na resident auditors para po mag-audit ng mga flood control projects. So galing po ito sa central office. Yung katanungan kung magkano ho nawala, kanina pinakita po ni Senator Ping Lacson na ang estimate niya is about 29 billion pesos po ang nawala dahil po dito sa flood control, ghost flood control projects. No? So yun po yung kanyang estimate.
Ano po ang kwenta ninyo, Usec?
Galing po kanina kay Senator Ping Lacson, ang estimate niya about 29 billion po ang kanyang estimate.
Hindi po, yung 420 yun eh. Ang katumbas po ng 420 na so far nakukwenta natin ay 29.75 billion.
Tama po.
Ngayon po, eh, 8,000 po yung bale pinagkukunan natin ng possible final number of all ghost projects. Kaya sabi ko kay Usec, pakikwenta mo, 420 divided by 8,000, X over 29.75, bilang po yun? 156 billion, tama po? 156 billion.
150, yeah, tama ho.
O yun po yung ano, po pwedeng mangyari kung sakasakaling 8,000 lang.
100.
Baka umabot naman kasi ng 10,000 po eh. Kaya lalaki at lalaki po.
Oh, 100, yan ang potential po, 156 billion.
Yes, Mr. President.
Correct.
Kanina po, sa pagtatanong po ng mga naunang kasama natin, Mr. President, ay nasabi yata ng ating secretary na ang DPWH po at saka ang ICI ay nagsama para magrekomenda po ng pagpa-file ng plunder and other charges against former President Zaldy Co and former Speaker Martin Romualdez sa opisina ng Ombudsman. At ang pinagbasihan po ninyo, kung tama po ang aking pagkakadinig, Mr. President, ay dalawang bagay. Yung 100 billion worth of government contracts secured by SunWest from 2016 to 2025 at saka yung statement po ni Orly Guteza. Tama po ba yon, Mr. President?
Tama po, Mr. President. Among others, pero tama ho kayo.
Ngayon po, Mr. President, narinig ko rin po kanina na si Mr. Zaldy Co ay meron ng warrant of arrest.
Tama po.
Bakit po si dating speaker eh wala pa?
Wala pa hong kaso sa Sandiganbayan, Mr. President. So, yung kay Zaldy Co, ang pagkaalam ko ho, ito yung mga unang kasong ifinile ho sa kanya.
Akala ko po isa sa ginamit po na katibayan ng pagsasampa ng kaso ay sworn statement ni Orly Guteza. Ang statement po ni Orly Guteza sa aking pagkakatanda, Mr. President, meron pong tatlong pangalan ang natatandaan ko pong nabanggit doon.